Ma'am Karen po.
Ay, yes po.
Ah, ma'am, ako pala delivery rider mo for today.
Ah, sige po, pakipadala na lang po ito sa Pasig.
Pasig, ma'am. Ako bahala. Pa. Go. One. Sir Dan Gerard po.
Yes, sino to?
Sir, ako pala yung delivery rider mo for today.
Ah, ah, okay. Ah, boss, aalis na kasi ako maya-maya. Kaya mo ba umabot dito within sixty minutes?
sixty minutes. Ah, sige, sige sir, kaya naman. Sige, bibilisan ko na. Sir, Sir Dan Gerard po.
Oh, oh ba't, ba't ngayon ka lang? Oh, ba't parang pagod na pagod ka?
Sorry sir. Ah, ito po lang yung parcel nyo. Pinarkour ko pa po kasi. Mula Tondo hanggang dito.
Wow, ang tindi mo, boss, ha? Dahil dyan, bibigyan kita ng tip.
Tip?
Oh, ito. Kumain ka na masarap, ha?
Grabe.
Tapos, itreat mo na rin yung pamilya mo.
Grabe. Maraming salamat po sir.
Maraming salamat, maraming salamat.
Ingat po, ingat po.
Sige, sige, ingat.
Salamat.
Grabe, binigyan ako ng ano ni sir. Kano kaya to? Kano kaya to?